Hello guys, ngayong araw na mag-test tayo ng Gen3. So ito yung instruction. So ito yung cable niya. Ganito yung paglagay ng connector. Kung sasara mo naman siya guys, di naman siya naiipit. Matibay siya guys, di siya basta-basta na tatanggal yung base niya. Ayan. Meron siyang butas na pwede niyong paglagyan ng screw. So ayan, dito naman sa router. So yung connector dapat ganyan na pagkalagay. Tapos yung cable, power supply, good. Yan. So ngayon, ilipat ko muna to sa labas, itong dish, para maplastar natin, masubukan natin doon. Tapos connect tayo kay Starlink. Once na connected na, punta tayo sa application ni Starlink. Yan guys, hintayin lang natin na matapos siya mag-boot up. So searching satellite na. Mostly aabot to guys sa mga 5 minutes. Kinat ko lang to para mabilis. Okay, online na. Tapos makikita natin na Starlink misaligned. So i-align natin yung Starlink dish. Tapos sundin mo lang yung arrow na nakalagay sa app ni Starlink. Okay, pagkatapos ma-align, susunod natin gagawin ay i-configure naman natin yung router. So once na align na yung Starlink nyo guys, or connected na sa satellite, manonotice nyo may nakalagay na downloading updates sa taas. So hayaan nyo lang yan guys. So click natin yung configured router. Ipapangalanan natin itong test and password. Ito lang muna. Then submit. So pagkatapos nyo pag-click ng submit, mag-restart ang router ni Starlink. Then pagkatapos mag-on ulit, connect tayo sa Starlink. Once connected na, pwede na nating i-speed test si Gen3. Sa akin, gagamitin ko pag speed test si Ookla. Yan, tingnan natin ilang speed ang makukuha ni Gen3. So yan guys, yung download niya nasa 56 at saka yung upload nasa 14. Ngayon guys, lipat naman tayo sa PC. Try natin mag-speed test dito via LAN. Yan. So connect natin. Okay, yan. Connected na. Try na natin pag speed test gamit uli ang Ookla.
So, off na tayo. Alright. Uy, umabot siya guys, oh. Umabot siya ng 100. Bayalan yan guys. So, try natin sa cellphone. <clears throat> Biruin mo guys, umabot siya ng 135 ang download. Okay. So, okay na. Medyo malakas na siya. So, try natin ulit. 100 talaga siya guys. Umabot siya ng 100. Ayan. Yung download niya. Bayalan niya, no? Para makita niyo walang daya. O, ayan. Connected siya, bayalan. Ayan, o. Nakalan. Ayan. Lagyan natin ng ilaw guys para makita. Okay, ayan, o. Bayalan. Okay. 100. Tapos yung upload niya 8. Oh, yan. Bayalan tayo. Tingnan nyo para makita nyo na connected talaga tayo dito mismo sa Starlink. Oh, kita nyo? Nawala ng internet. So, plug in natin. Dito natin ilagay sa kabila. Okay. Try nyo. Okay. Meron na. Speed test natin. So, okay. Patayin natin ang ilaw. Malakas talaga guys. Yan. Okay, dito naman tayo sa cellphone.
Okay. So malakas siya guys. Bagay ito pang pisowifi. Alright. Okay. Dito tayo sa cellphone. Pagsabay natin guys. Speed test nila. Okay, next. Naku, bago pa kasi itong install. Okay. Allow. Antenna. Bumaba siya guys. Connect ito sa test. Yeah, test. <clears throat> Eh, bumaba siya. Dito. Tingnan natin. Dito sa cellphone. Umabot siya ng 81. Okay na rin to ha. Okay. Ayan. Okay. Alright. Sige, another test. Cellphone. Ako, location pa naman. Okay. Now. 31. Okay. So, <clears throat> try natin ulit sa PC. Via LAN. Sabayan natin sa cellphone. Yan, oh. Uy, umabot na siya guys ng 200 sa computer, oh. Via wireless, umabot lang siya ng 30, 40, oh, 300. Ah, sobrang lakas guys. Yan. Dito.
Kusog. Okay. 9. 9 lang. So, try natin ulit. Kusog siya, oh. 300 download. Mga pisowifi talaga. So, try natin ulit. Last speed test. Magkasabay. Ayan. Oh, umabot ng 100 sa cellphone. Medyo nabitin siya. 25. Okay. 12 yung sa PC. <clears throat> Malakas talaga pag nakalan. Okay. Dito sa cellphone, kung makita nyo, mapansin nyo dito. Ayan. Diyan lang siya. Kumpara dito. Alright. So, that's it.
Tsaka pala guys, itong modem ni Gen3, meron na siyang reset button. Dito guys sa likod, yung circle, yan yung reset button. Ito yun guys. Yan yung reset button ni Gen3. So kung i-reset mo yan, mag re-restart din yung si dish kasabay sa pag-reset. So yun lamang po, maraming salamat sa panonood. Sa next video ko guys, gagawa ko ng video kumpara natin ang speed ni Gen3 sa Gen2. Yun lamang po, maraming salamat.